Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Hollow block, batya at galon ng tubig na pinang-exchange gift sa Christmas party, kinaaliwan online. Karaoke sa loob ng isang jeep sa Maynila, patok sa mga netizen. Nursing graduate mula Iloilo City, top-notcher sa Philippine Nurses Licensure Exam. Kanyang review habits, alamin. Australian duo pumarty sa ninety-nine bars sa loob ng isang araw, nakasungkit ng world record. Ilang celebrities hindi pabor sa plano na muling magkaroon ng elepante sa Manila Zoo matapos ang pagpanaw ni Molly. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain na iyon pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Jeepney Okay. Sa mga commuter dyan na mahilig mag-videoke, mukhang mae-enjoy nyo ang biyahe kung sasakay kayo sa jeep na ito sa Maynila. Mayroon kasing improvised karaoke ang tsuper sa loob ng kanyang jeep gamit lamang ang kanyang cellphone at mayroon ding siyempreng mikropono. Ang naging birit moment ng isang pasahero, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Kuha ang video na ito sa isang jeep sa Maynila. Opo, tama kayo ng dinig. Mayroong pa-videoke sa loob ng naturang jeep na may biyaheng Santa Mesa papuntang Pureza. At game na game na bumirit ang pasaherong si Micaela Ofianga nang bigyan ito ng tsuper ng mikropono. Akala raw niya, sukli ng ibang pasahero ang iaabot sa kanya ng driver. Pero nagulat siyang may pa-videoke pala sa loob ng jeep. Noong mga oras na yan ay kasama raw ni Micaela ang kanyang mga katrabaho. Sa improvised karaoke ni Manong Driver, ginamit niya ang kanyang cellphone, Speakers at syempre mikropono. Pumatok din sa mga netizen ang pakulong ito at kanya-kanyang biro sa comment section. Sabi ng isa, kumanta rin daw siya sa jeep na ito pero nagsipalakpakan daw ang mga pasahero nung pinababa siya ni Manong Driver. Komento naman ng isa pang netizen, nakaka-pressure naman daw sumakay dahil may pa-intermission number. Sa ngayon, nasa mahigit seven hundred thousand views na ang video na ito.
Sa ating next viral story, dog show. Ganyan inilarawan ng isang TikTok user ang kanilang office Christmas party ngayong taon. E paano ba naman kasi ang mga regalo nila ay mala out of this world? Sa halip kasi na matuwa ka, mukhang mapapakamot ulo ka sa matatanggap mo. Ang isa nga sa kanila, nakatanggap ng hollow block. Ang nakaka-good vibes na monito-monita sa naturang Christmas party, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Ilang araw na lang at Pasko na naman. Handa ka na ba sa mga ireregalo mo? Kung wala ka pa ring maisip na ireregalo sa mga inaanak mo, baka naman ang next trending story natin ang sasagot sa problema mo. Sa viral TikTok post ni Ange Bakay, ipinasilip niya ang mga nakaka-good vibes na eksena sa kanilang office Christmas party na ang Monito Monita ay may temang industrials, manufacturing at construction materials. Ilan sa mga regalong bumida ay pambatang toy truck, batya, galon ng tubig at ang walang kamatayang hollow block na naitampok na rin dati sa isang senior high school Christmas party mula sa wet floor warning sign last year. Aba, nag-level up na sa batya ang natanggap na regalo ni Ange ngayong taon. Siyempre, good sport naman si Ange dahil finlex pa nga niya ang paggamit nito sa loob ng opisina habang all-out acting pa na naglalaba. Samantala, puro good vibes din ang hatid ng mga netizens sa comment section na aminadong naaliw sa regalong hollow block at batya. Ang trending video ay may halos dalawang milyong views na sa TikTok.
Sa ating next trending story, top one. Pagbati sa mga nakapasa sa Philippine Nurses Licensure Examination. Ika nga nila, isa kayo sa mga nagsunog ng kilay para makamit ang pangarap. Saksi rin ang inyong pamilya at mga kaibigan sa hirap na inyong pinagdaanan para lang madugtong sa inyong mga pangalan ang salitang registered nurse at makapaglingkod sa bayan. Kabilang na riyan ang nursing graduate mula West Visayas State University na si Vince. Si Vince kasi maagang natanggap ang kanyang Christmas gift.
Dahil hindi lang ito basta nakapasa, kundi nanguna pa sa listahan ng inilabas ng Professional Regulation Commission kamakailan. Katay nito ang isa pang nursing graduate mula naman sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Ang kwento ng tagumpay at review habits ni Vince, alamin sa trending report ni Liway Abbas.
Matapos ilabas ng Professional Commission Regulation ang resulta ng Philippine Licensure Examination, samot-saring emosyon ang ating nasilayan sa social media. Iba't ibang istorya rin ang ating narinig mula sa mga nakapasa at siyang napaluha rin dahil alam naman nating hindi lamang basic para maidugtong ang salitang registered nurse sa pangalan. Gaya na lang ng nursing graduate na ito mula West Visayas University na naghandog ng napakagandang balita at regalo sa kanyang pamilya matapos nitong emosyonal na ipaalam sa kanila ang kanyang tagumpay. Ang nursing graduate na si Vince hindi lamang pasado, kundi top-notcher din sa naturang licensure exam. Nakatay din ng isang nursing graduate mula sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Sa pagluha ni Vince ay kita ang dedikasyon nitong makapasa para sa pamilya at para na rin makapaglingkod sa bayan. At kung ikaw din ay katulad niya at nais ding makapasa, marahil ay kailangan mong tularan si Vince sa kanyang paghahanda sa naturang exam. Saad sa kanyang post, walo hanggang labindalawang oras ang nakalaan para sa kanyang pagre-review at sinusunod niya rin ang schedule. Dagdag pa niya, na-memorize na niya ang mahigit walong libong flashcards kung saan ang inaaral niya ay nasa limang daan hanggang san libo kada araw. Ayon pa kay Vince, nasagutan niya na rin ang nasa twenty thousand hanggang thirty thousand questions para mapaghandaan ang mga posibleng mangyayari, pero hangad niya pa rin ang maging top-notcher. Sa kanyang pagpasa, pakiramdam niya na rin ay nanalo siya sa loto at nabalikan ang mga alaala ng kanyang pagsisikap, commitment, dedikasyon at maging effort para maisakatuparan ang kanyang pangarap.
Para sa ating next viral story, ninety-nine bars in one day. Para sa mga mahilig mag-bar hopping dyan na mukhang nakahanap na kayo ng katapat. Ang Australian duo kasi na ito nakakuha pa ng world record matapos bumisita sa siyam na put siyam na iba't ibang bar sa loob lang ng isang araw. Ang nakaka-tipsy, este kakaibang world record. Tutukan sa report ni Millie Borja.
Talagang mapapashot puno tayo sa world record na nasungkit ng magkaibigan na ito mula Sydney, Australia. Ang dalawa kasi, naitala ang most pubs visited in twenty-four hours matapos pumarty sa siyamnapu't siyam na iba't ibang bars sa loob lamang ng isang araw. Sila ay kinilala bilang sina Harry Kuros at Jake Loiterton na na-break ang dating record holder na si Heinrich de Villiers na nakabisita sa seventy-eight bars lamang. Pero ang parehong twenty-six-year-old na magkaibigan ay may dalawang rason sa likod ng pagsungkit nila ng kakaibang world record. Una ay para makalikom ng pera para sa isang non-profit organization na nakalaan para sa research sa autoimmune disease na multiple sclerosis o ang M S Australia. At pangalawa, para muling buhayin ang nightlife sa Sydney na pinaniniwalaang nawala mula noong nagsimula ang COVID nineteen pandemic. Madaling araw nang simulan ng dalawa ang world record at syempre, hindi ito naging madali dahil si Harry agad tinamaan ng kalasingan at nagsuka agad, dalawang oras pa lamang ang nakalilipas. Nang makarecover, tinuloy na ng magkaibigan ang bar hopping at take note, ang paglilipat-lipat nila ng lugar ay sa pamamagitan lamang ng paglalakad dahil bawal silang gumamit ng kahit anong transportasyon at sa paulit-ulit na I D checking, pagpila para bumili ng inumin, pag-inom at paglalakad. Maaga pa ang gabi pero nalampasan na agad ng dalawa ang seventy-eight bars, ang unang world record. Kaya naman napagdesisyon na nilang ituloy na hanggang one hundred bars. Ngunit dahil nagkamali na sila ng bilang, dala na rin siguro ng kalasingan, aba, huminto na ang dalawa sa ika ninety-nine na bar. Nasa one thousand five hundred Australian dollars o higit fifty-five thousand pesos ang nagastos ni Harry at Jake sa inumin.
At para sa trending showbiz balita, kamakailan nga lang ay laman ng balita ang pagpanaw ng nag-iisang elepante sa Pilipinas na si Mali. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin, pabor ka ba sa pagkakaroon ng panibagong elepante sa bansa? Ang ilang celebrities kasi nagpahayag ng pagtutol sa plano ng Manila L G U na tanggapin ang alok ng Sri Lankan government na magpadala ng panibagong elepante sa pangangalaga ng Manila Zoo. Ang kanilang mga saloobin, alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
Ilang celebrities ang naglabas ng saloobin matapos mabalitaan ang plano ng lokal na pamahalaan ng Maynila na muling magkaroon ng elepante sa pangangalaga ng Manila Zoo matapos pumanaw kamakailan ang nag-iisang elepante sa Pilipinas na si Mali. Ayon sa award-winning actor na si John Arcilla, bakit daw ba kailangan ng elepanteng nakakulong sa Maynila? Ang kailangan daw ng isang endangered animal gaya ng elepante ay isang sanctuary at hindi kulungan.
Hindi rin daw dapat turuan ng mga tao, lalo na ang mga bata, na mag-enjoy panoorin o masilayan ang malungkot at nag-iisang hayop. Sa huli, hiling nitong pag-isipang mabuti ang plano na muling pagkuha ng elepante na dadalhin sa Manila Zoo, o kung hindi ay hinikayat nito ang Filipino and Asian Communities of Animal Lover na maghain ng petisyon laban dito. Ganito rin ang hinaing ng aktres na si Bela Padilla. Sa isang post, inihayag ni Bella na paano raw ba mapipigilan ng sinumang in charge sa plano na muling kumuha ng elepante mula Sri Lanka. Bagay na sinang-ayunan ng kapwa nito aktres na si Agot Isidro. Magunita na nitong November twenty-eight, pumanaw ang kwarenta y tres anyos na elepanteng si Vishwa Maali dahil sa pagkakaroon ng congestive heart failure ayon sa veterinaryong sumuri rito. Kasunod nito, ibinahagi ni Manila Mayor Honey Lacuna ang alok ng Sri Lankan government na magbigay ng isa pang elepante sa Manila Zoo.
Isa namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng isang napaka, napakakakaibang <laughs> Christmas party sa opisina, o di ba? Dahil nga po, Christmas season na, nako, kalib-, ah, kaliwat kanan ang, ah, mga imbitasyon for Christmas parties. Whether sa opisina yan, magkakabarkada, pamilya, may mga reunions na rin na isinasabay dito. Nako, ang dami po mga salo-salo, kaya nakakalito, nakakapagod din naman po. Pero kailangan syempre masaya. Kaya naman nabilib ako sa magkakaopisina na to dahil tama nga naman, mapapakamot ulo ka sa mga exchange gifts nila. Pero at the same time, nakakatuwa di po ba? <laughs> Parang comedy, nakakawala po ng stress. Very creative nga po eh. Kaya naman po, I'm sure gagayahin ito ng marami sa ating mga netizens, ating mga kababayan dyan na magdadaos na rin ng kani-kanilang mga Christmas parties. Alam naman po natin na magastos po ang mga parties at mga salo-salo. Kaya naman po, siguro isipin po natin kahit once a year po ito, hindi naman po kailangan bongga. Ang mahalaga po ay lahat tayo nag-e-enjoy, lahat tayo masaya, at syempre ang essence po ng Pasko, yan po ang napakahalaga na isa pong Hesukristo po ang dumating sa ating buhay para iligtas po tayo. Ito ay para sa mga Kristiyano at naniniwala dito. At para sa mga ibang relihiyon naman po, ang Pasko, sinishare naman din po natin itong season na to, season of giving, season of sharing, season of forgiveness, and season of love. Ano man po ang inyong nationality, relihiyon, o kung ano man po ang inyong estado sa buhay. So at dapat rin po, hindi lang naman po isang beses sineselebrate ang Christmas sa, sa ating mga Kristiyano at mga Katoliko. Kung hindi, araw-araw po iisabuhay po natin ang diwa at syempre ang essence ng Pasko. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section.
O kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin, at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.